Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, nandito kami sa Pantalan sa Tambongon. Dito kami mamimili ng uh, ulam namin guys. May mga tinda naman dito na isda or mga uh, mga seafoods guys. May mga tinda din dito at uh, sariwa pa din. At dito naman guys, makikita natin ang sarap naman dito maligo. Oh. Napakakinis ng dagat. At saka ano, walang bawod. Kini dinhi guys, anhi dinhi manunggo ang mga mananagat unya. Naasay kanang kanang mga mang, gustong magsuroy og isda sa balay-balay kay ani sad sila dinhi mangumpra kay gawas nga barato ra siya, presko pa sad. Pero minsan guys, hindi naman ano, hindi naman mura yung mga tin, mga tinda dito minsan. Kapag uh, maliit lang yung kuha ng mga mangingisda ay medyo mahal naman din po ang yung mga uh, paninda dito. At pumunta naman din po kami sa ano sa public market. Doon kami din maghanap ng iba pang mga uh, ulam guys. Dahil konti lang yung tinda doon sa ano sa uh, pantalan. Kaya punta din kami dito sa public market. Ayan guys, nandito na tayo sa public market. O, ang daming isda. Uh, napakasariwa pa guys dahil uh, umaga pa lang. Kapag umaga guys ay yung mga tinda dito ay napakasariwa.
six seventy-six, ma'am. six seventy-six. six seventy-six. Day.
At ngayon guys, bumili na naman ako ng bibingka.
Kana lang tanan eh.
Ay nako guys, ang sarap ng bibingka dito. Halos uh, pag pumunta kami dito guys ay bumili kami ng bibingka. <laughs> Napakasarap eh. <laughs>
A few moments later.
Ayan guys, tapos na po kaming namili at uuwi na po kami. Dito guys, grabe ang ganda ng ano dito ng uh, view. Parang, oh, tingnan nyo guys. Napakaganda po. Pasensya na kayo sa aking mga sa aking video ha. <laughs> Dahil C P lang yung ginamit ko kaya ayan. ayan. <laughs> Pasensya na. Mm, wow, ang ganda naman ito guys. Super ganda.
A few moments later.
Oh, ayan guys, nakarating na kami sa amin at nakaluto na kami. Oh, ayan, tinula. Mm, ang sarap. Dito lang kami kumakain guys. <laughs> Gumagamit lang kami ng karton. Ang sarap kasi kapag ganitong kainan. Mm, mainit pa. Kasama ko dito guys yung anak ko at yung asawa ko. Pero sila mama ay nandun sa ano, kusina. Kami dito lang. <laughs> Thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe.